Ayan guys, nandito na kami sa trese. Ayan si Mila Mix. Shout out kay Team Ron Vlog. Ayan, ma- mabilis. Oh, takbo. Tumatakbo kami guys. Kasama ko si Mila Mix. Magaling to sa lakaran.
Partner sa ano, galaan.
Pat partner sa galaan. Sa susunod guys, Baguio na yung puntahan namin.
Sunod, Iloilo na. <laughs>
Tapos Iloilo. Shout out kay Juan. Wanderlust one two three. Oh, narinig mo yon, Iloilo na next. Sa Baguio muna. Yan.
Video, video. Kasi daw,
Biya below, biya below, biya below.
Alis na kayo. Tulog pa, may bagyo, aga mo gising. May bagyo pala doon sa kanila.
Saan?
Sa Hong Kong.
Si ano yata? Si Hiner ang bagyo.
Sino?
Hiner
Hiner?
ang pangalan.
<laughs> Ayan si Tilea nagbablog.
Sino yan?
Si Juan.
Hi guys.
Hi guys.
Welcome to my vlog. Nagagawa ko ng premiere.
Nagagawa siya ng premiere. Naka nineties pa siya oh. Sana all. Sige na, matulog ka pa dyan. Umuulan dyan? Ang ganda ko dyan. Pipicturean mo naman ako pag maganda ako. Hindi yung pangit ako, pinipicturean mo ako. <laughs> Walang iya ka talaga.
Hi guys, yan si Mila Mix. Kausap si Juan. Shout out kay Juan, Wanderlust one two three.
<laughs> Sige na. Sleep.
Ayan o. Si Wanderlust one two three at saka si Mila Mix nag-uusap.
Eh, ingat ka dyan.
Ingat. Bye-bye.
Bye-bye. Ang aga daw natin. Siyempre, pag tanghali ka na,